Sa video na ito ay pakita ko po ang sekreto kung paano patabain ang mga punla natin, lalo na sa pakwan. Magandang tubo ng punla at almost one hundred percent na seeds germination ang makikita natin. Kung isa ka sa mga nagtanong kung ano ang mga ingredients sa paggawa ng soil medium or soil potting mix, para sa inyo po ito. Tapusin mo lang ang video para may makuha kang bagong idea sa pagpa-farm kung ano ang mga sekreto para patabain ang ating mga punla. Pero bago ang lahat, kung nagustuhan mo ang video na ito, paki-like naman at comment kung meron kang mga katanungan at share nyo na rin para malaman po ng ibang farmers ang ganitong mga simple farming tips. At pindutin nyo na rin ang button bell para updated po kayo sa lahat ng video na aming gagawin. Let's go!
So ito na po. So ito po ay uh, pinag-ulingan. Ito po ang gagamitin natin. So, so nasa sako.
Isa po sa ingredients na ginagamit ko ay ang lupang pinag-uulingan. Dapat yung lupang pinag-uulingan ay matagal nang na-process, meaning wag po gumamit ng lupang pinag-uulingan na bago pa lang sa paggawa ng uling kasi medyo acidic pa ang lupa. Mas maganda yung may tumubo na damo kasi senyalis na yon na hindi na acidic ang lupa. Paganda na ang lahat ay isala po natin ang uling. Ang gamitin natin yung maliliit na size para sa ating soil medium. Isa po sa benefits ng uling, maliban na na-sterilize na ang lupa, mataas po ang potassium nutrients nito.
So pagkatapos ng uling, uh, susunod na po ang cow manure. Ito po. So, yun. Yun ang aming uh, mixture ng soil medium.
Ayan, pag okay na po ang lahat, i-mix lang po natin ito, ang carbonized rice hull or C R H, uling na nasala na at carabao Manure. Sa mga nagtanong kung anong mixture ang ginamit ko, panoorin nyo ang iba kong video mixture ng potting mix. Doon makita ninyo ang mga mixture ng potting mix kung ano ang mga porsyento ang ginagamit ko. Pag na-mix na, pwede na po itong gamitin sa ating mga punla. Ayan mga ka-farmers, makita natin na napakaganda ang tubo ng ating mga seedlings at ang lulusog pa. Makita natin na almost one hundred percent seeds germination.
So ito na po mga ka-farmers, uh, nag-mix na kami ng growing medium. So, ito po. Ito po ay uh, carbonized rice hull, carabao manure at uling. So mix lang natin.
Okay mga ka-farmers, salamat po sa panonood. Pakishare po sa iba mga ka-farmers. Sa hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe po para updated po kayo pag may bagong video na in-upload ko. Salamat po. God bless at happy farming po sa ating lahat mga ka-farmers.